Kahit malaki ang U P ng kotse ni J C Fortunado, mas nangibabaw raw sa kanya ang takot para sa kanyang buhay at kanyang dalawang kasama matapos silang malagay sa peligro noong gabi ng March twenty-two, twenty seventeen. Papasok na sa kanilang subdivision sina J C. Sa C C T V footage noong gabing yon, makikita na tumigil pa ang kanyang kotse sa intersection bago lumiko.
Pa-left turn ako, kaya ako nag-slow down para makita kung may sasakyan na makakasalubong. Bago ko lumiko, tumingin muna ako sa kabilang way. Wala naman ako nakitang sasakyan na parating. Niliko ko na.
Pero sa kanyang pagliko, isang humaharurot na motorsiklo ang sumalpok sa kanyang kotse. Ang rider, tumilapon!
Ang lakas ng pagkakabangga eh. As in talagang alog kami lahat sa loob.
Natulala si J C sa bilis ng pangyayari, pero mas nagulat siya sa ibinalita ng kanyang kasama.
Bumaba yung kasama ko, isa. Pagbaba niya, sumigaw lang siya, "Sir J C, babae." Doon ako parang nagkaulirat. Doon ako mas lalong kinabahan na babae yung nakabangga sa akin. Tsaka lang ako bumaba ng kotse.
Wala namang tinamong sugat si J C at ang kanyang dalawang kasama. Dahil nakasuot ng helmet, wala ring tinamong sugat ang rider ng motor, pero dinala pa rin siya sa pagamutan. Nagkaareglo ang dalawang panig. Hindi nalalayo sa karanasan ni J C ang nangyari sa isang taxi sa barangay Moonwalk, Parañaque City. Sa C C T V footage, makita ang taxi na nagsakay ng pasahero malapit sa E. Rodriguez Avenue, corner Armstrong Avenue. At nang paliko na ang taxi sa intersection, isang motorsiklo ang biglang sumalpok sa taxi. Sa lakas ng pagbangga, ang tatlong angkas sa motorsiklo, lahat tumilapon! Bumagsak sa gilid ng kalsada ang tatlong lalaki at hindi makagalaw. Wala rin silang mga suot na helmet. Nagkataon namang may barangay tanod sa lugar kaya mabilis na nairadyo ang aksidente.
So na-monitor sa radyo, niresponde na naman ng aming ambulansya.
Nagtamo ng mga sugat sa ulo ang mga biktima. Ang angkas na tumilapon ng pinakamalayo ang nagtamo ng pinakamatinding pinsala. Nabasag po ang kanyang panga, natanggal ang pitong ngipin at nagkaroon pa ng bali sa binti. Itinakbo sa ospital ang mga biktima.
Masasabi po natin na accident prone din siya kasi una, wala rin kaming stoplight doon, intersection, walang stoplight.
Ayon kay Albert Suansing, isang road safety expert, isa sa madalas pero maling kasanayan ng mga Pilipino ang overloading o pagsakay ng higit pa sa itinakdang bilang ng pasahero.
Motorcycles are designed to carry only two persons, ano, the rider tsaka yung back rider niya. Pagka overloaded na, so yung tendency na mawala siya sa balanse nandoon.
Ayon sa Administrative Order ng Land Transportation Office o L T O, isa lang ang pinapayagang angkas sa motorsiklo. Ang sino mang lalabag dito ay magmumulta ng isang libong piso. Ganito rin ang eksena sa parehong intersection noong madaling araw ng March sixteen, twenty seventeen.
Maluwag ang kalsada. Mangilan-ngilan lang ang dumaraang sasakyan. Makikita sa C C T V footage ang pagdaan ng isang ten-wheeler na truck. Dalawang motorsiklo na humaharurot ang nagdire-diretso at sumalpok sa truck. Naku po! Ang isa sa mga motorsiklo, nakaladkad pa ng truck. Pero himalang hindi napuruhan ng rider nito.
Ang mas napuruhan yung isa, yung hindi gumagalaw. Kasi yung isa ay napailalim sa truck, naka, nakaupo pa siya dun sa gilid. Maswerte na lang <laughs> hindi siya nagulungan.
Ang isa namang biktima, nagulungan ng truck.
Yung isa, ah, pagkabalita namin, parang may fracture sa loob ng ano niya, parang mga ribs, ganun. Oo. Kasi dinala kagad sa orthopedic after twenty minutes.
Nasa ospital pa rin daw ang biktima ayon sa barangay. Ayon sa traffic unit, walang investigasyon na nangyari dahil tumakas po ang driver ng truck. Hindi rin kasi malinaw na rumehistro ang plate number ng truck sa C C T V camera. Takaw disgrasya ang intersection ng tenth Avenue at eighth Street ayon sa barangay. Humingi na rin sila ng tulong sa ibang ahensya ng gobyerno. Sa pag-aaral ng World Health Organization o W H O, nasa ikalabing limang pwesto ang Pilipinas sa pinakamaraming aksidente sa lansangan sa Western Pacific Region noong taong twenty thirteen.
In the Philippines, we estimate that uh, approximately ten thousand people are killed on, uh, on Philippine roads uh, every year, and a further thirty thousand people are seriously injured, requiring hospital treatment.
Mga pedestrian, siklista at rider ng motorsiklo ang kadalasang biktima ng mga road accident.
If you think about it, these road users are mixed in the same traffic as faster and heavier vehicles, uh, but don't have the protection that, uh, that uh, being enclosed in a vehicle uh, provides.
Ayon sa Land Transportation and Traffic Code, may tinakdang bilis o speed limit ang bawat klase ng sasakyan base sa uri ng kalsadang dinaraanan nito. Ayon sa Toll Regulatory Board, ang mga light vehicle tulad ng kotse at motorsiklo na bumabiyahe sa expressway at may speed limit na one hundred kilometers per hour. eighty kilometers per hour naman ang pinakamabilis na maaaring itakbo ng mga truck. forty kilometers per hour naman ang maximum speed ng mga kotse at motorsiklo sa mga boulevard at avenue ng EDSA, Roxas Boulevard at C five. Para sa mga truck at bus, hanggang thirty kilometers per hour naman ang bilis sa ganitong klase ng kalsada. Ang pinsala na maaaring matamo ng isang biktima ay magkakaiba, depende sa kanyang bilis at sa babanggaing bagay.
Dahil kasi the faster the vehicle uh, tumatakbo, the greater is the damage.
Ang sasakyan tumatakbo ng sixty kilometers per hour na bumangga sa isang pader, maaari lang magtamo ng mga galos at bukol. Pero kung ito ay may bilis ng hundred kilometers per hour, may posibilidad na maipit ang mga sakay nito sa loob, magtamo ng bali sa katawan o kaya'y ikasawi ng mga pasahero.
Ilang Kapuso stars din ang aming nakapanayam tungkol sa kanilang mga safety measures na ginagawa kapag nagmamaneho.
I'd like to say I'm an advocate of defensive driving. You're looking out for yourself, but at the same time, you're being mindful of what others can possibly do.
Tinanong din namin ang aktres na si Max Collins.
I really have to look at my mirrors because when I was learning to drive, I don't look sa mirrors ko. So look at the mirrors, don't forget to wear your seatbelts.
Igan, sumunod sa batas trapiko at magmaneho ng naayon sa itinakdang bilis para hindi disgrasya ang maging kapalit.